Ngayong twenty twenty-five, marami na namang bagong pangalan ang pumuno sa mga pwesto sa pamahalaan, pero higit na nakakatuwang malaman na ilan sa mga dating kinikilala natin sa mundo ng showbiz ay matagumpay na ring kinatawan ng taumbayan sa larangan ng politika. Mula sa pagganap sa entablado hanggang sa tunay na paglilingkod sa bayan, hindi na bago sa mga Pilipino ang makita ang kanilang mga iniidolo sa telebisyon na ngayoy gumagawa ng desisyon para sa kanilang komunidad. Ang tanong, sapat ba ang pagiging kilala para pagkatiwalaan ang boto ng sambayanan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Unahin na natin ang naging baliktrono ni Isko Moreno bilang alkalde ng Maynila. Sa isang mainit na laban kontra sa dating kaalyado niyang si Honey Lacuna, matagumpay na nakuha ni Isko ang tiwala ng mga Manileño at muling nag-upo sa pinakamataas na posisyon sa lungsod. Kasabay ng kanyang panalo ay ang pagpasok ng kanyang anak na si Joaquin Domagoso sa politika, na sa unang subok pa lang ay nanguna agad bilang konsehal sa first District ng Maynila. Kitang-kita ang paghahanda at suporta ng masa sa kanya, tila nga ba minana rin niya ang koneksyon ng kanyang ama sa mamamayan. Sa Visayas naman, patuloy na nangingibabaw ang tambalang Lucy Torres at Richard Gomez. Si Lucy, na muling nahalal bilang mayor ng Ormoc, ay malayo ang lamang sa kanyang katunggali na si Violi Codilla. Habang ang asawa niyang si Richard ay nananatiling kinatawan ng ikaapat na distrito ng Leyte sa Kongreso. Ang kanilang magkasabay na panalo ay nagpapakita ng matatag na ugnayan nila sa kanilang nasasakupan na kahit may mga bagong kandidato ay pinili pa rin sila dahil sa kanilang consistent na performance. Sa Bulacan, muling namayagpag ang tandem nina Daniel Fernando at Alex Castro. Pareho silang nagmula sa showbiz, ngunit ngayon ay mas kilala na sa politika. Si Daniel ay nagwagi para sa kanyang ikatlo at huling termino bilang gobernador, habang si Alex ay muling nanalo bilang bise-gobernador. Hindi biro ang kanilang tagumpay, lalo pat ang Bulacan ay isa sa mga probinsyang may pinakamaraming botante sa buong bansa. Isa itong patunay na bukod sa pangalan, binibigyang halaga rin ng mga tao ang nagawa at serbisyo. Sa Batangas naman, isang inaabangang pagbabalik ang ginawa ni Vilma Santos. Matapos ang ilang taon ng pahinga sa politika, bumalik siya bilang gobernador ng Batangas at tinawag niya itong Tour of Duty. Hindi rin siya nagpaapekto sa mga batikos na nagsasabing dinastiya na ang kanilang pamilya. Ani niya, malaya ang tao sa pagpili at patuloy silang nananalo dahil sa ipinapakita nilang tunay na paglilingkod. Kasama rin sa nagtagumpay ang kanyang anak na si Ryan Recto bilang kinatawan ng Lipa City.
Hindi rin nagpahuli si Arjo Atayde sa Quezon City. Sa kanyang ikalawang termino bilang konsehal, mas lalo niyang pinatunayan na kaya niyang tumindig bilang leader sa kabila ng pagiging bagong mukha sa politika. Samantala, si Tito Sotto, isang veterano sa Senado, ay muling bumalik sa Senado matapos makakuha ng sapat na boto. Ang kanyang pagbabalik ay tinanggap ng publiko bilang isang pagpapatuloy ng matagal na niyang karera sa serbisyo publiko. Sa Laguna, nagwagi si E R Ejercito bilang mayor ng Pagsanjan, ngunit hindi pa tiyak kung siya ay makakaupo dahil sa desisyong inilabas ng Korte Suprema tungkol sa kanyang kasong graft. Sa Cavite naman, pareho ring nanalo ang mag-inang sina Lani Mercado at Jolo Revilla bilang kinatawan ng kani-kanilang distrito. Ang kanilang pagkapanalo ay nagpapakita ng tuloy-tuloy na impluwensya ng kanilang pamilya sa politika ng lalawigan. Sa lungsod naman ng Pasig, si Dodot Jaworski, na dating P B A player at anak ng basketball legend na si Robert Jaworski, ay muling nanalo bilang bise-alkalde. Kasama niyang nagsilbi sa parehong lungsod si Angelo De Leon, na isa ring kilalang artista. Siya ay muling nahalal bilang konsehal ng ikalawang distrito ng Pasig. Nakuha niya ang mahigit one hundred ninety thousand boto, isa sa pinakamataas sa buong lungsod. Sa kanyang mensahe sa social media, ipinahayag niya ang pasasalamat sa kanyang mga taga-suporta at tinawag ang kanyang panalo bilang tagumpay para sa mabuting pamahalaan. Sa Quezon City naman, si Gian Sotto, anak ni Tito Sotto at pinsan ni Mayor Vico Sotto ng Pasig, ay muling nanalo bilang bise-alkalde. Matatag ang kanyang suporta sa lungsod at patuloy niyang ipinapakita ang kanyang dedikasyon sa serbisyo publiko. Hindi rin nagpahuli ang aktor na si Kiko Melendez na napanatili ang kanyang pwesto bilang konsehal ng District five sa Quezon City. Ayon sa kanya, ramdam niya ang panawagan ng kanyang mga kababayan kaya't buong loob niyang ipinagpatuloy ang kanyang paglilingkod. Hindi rin nawawala sa eksena si Lou Veloso, isang veteranong character actor. Sa tagal ng kanyang karera sa politika, muling nanalo si Lou bilang konsehal ng ika-anim na distrito ng Maynila. Matatandaang nagsimula siyang maglingkod noong nineteen ninety-five at sa dami ng kanyang naging termino, patuloy pa rin siyang pinagkakatiwalaan ng kanyang mga nasasakupan. Sa San Juan City, si James Yap, nakilala bilang isa sa mga pinakamagaling na basketball player sa bansa, ay nananatiling konsehal ng first District. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa larangan ng sports, mas pinili niyang ipagpatuloy ang serbisyo sa komunidad. Kasama niyang nanalo rin si Ervic Vijandre, na dati ring aktor at modelo.
Matagal na niyang inihayag ang kanyang kagustuhang ituon ang sarili sa pampublikong serbisyo at sa panibagong panalo niya bilang konsehal, patuloy niyang tinutupad ang pangakong iyon. Sa Taytay, Rizal, natupad ni Cai Cortez ang matagal na niyang pangarap na magsilbi sa bayan. Siya ay nahalal bilang konsehal sa kanilang bayan. Sa Pasig naman, muling nanalo si Kiko Rustia, dating contestant ng Survivor Philippines, bilang konsehal ng First District. Ang kanyang pagiging environmental advocate ay tila naging malaking bahagi ng kanyang tagumpay. Sa Tarlac, si Arron Villaflor, na unang nakilala sa telebisyon, ay matagumpay na nakapasok sa politika bilang bagong board member ng ikalawang distrito. Sa Laguna, bumalik din sa posisyon si Angelica Jones. Matapos matalo noong twenty twenty-two, muling pinili ng mga tao na maging board member siya ng ikatlong distrito. Ayon sa kanya, prioridad niya ang dagdag na pondo sa ospital, trabaho at edukasyon. Isa sa mga muling nahalal pa ay si Jason Abalos bilang board member ng ikalawang distrito ng Nueva Ecija. Ipinagpatuloy ni Jason ang kanyang serbisyo sa lalawigan, dala ang kanyang layunin na makapaghatid ng positibong pagbabago para sa kanyang mga kababayan. Kilala bilang isang artista na may malasakit sa mga isyung panlipunan, ginamit ni Jason ang kanyang impluwensya para isulong ang mga programang may kinalaman sa edukasyon at kabuhayan. Hindi rin nagpahuli si Niña Jose Quiambao, dating Pinoy Big Brother housemate, sa kanyang tagumpay. Nahalal muli si Niña bilang alkalde ng Bayambang, Pangasinan, isang posisyong una niyang nakuha noong twenty twenty-two bilang kapalit ng asawang si dating Mayor Cesar Quiambao. Sa kanyang ikalawang termino, pinangako ni Niña ang pagpapatuloy ng mga reforma sa pamahalaang lokal, partikular sa larangan ng kalusugan, edukasyon at agrikultura. Sumunod naman sa listahan ng mga nagtagumpay ay si Leren Bautista, isang dating beauty queen na muling nahalal bilang konsehal ng Lone District ng Los Baños, Laguna. Bukod sa kanyang kagandahan, pinatunayan ni Leren ang kanyang kakayahan sa pamumuno at pagsusulong ng mga kabataang programa. Isa sa mga tinutukan niya ang mga inisyatibong pangkalikasan at pagpapalakas ng mga proyektong nakatuon sa kababaihan. Samantala, si Jestoni Alarcon, na kilala noon bilang Matinee Idol, ay muling nahirang bilang board member ng unang distrito ng Rizal. Kilala sa kanyang disiplina at determinasyon, naging aktibo si Jestoni sa pagsusulong ng mga batas na makatutulong sa mga senior citizens at marginalized sectors. Tuloy din ang paglilingkod ng former Viva Hot Babes member na si J C Parker na nanalo para sa kanyang huling termino bilang konsehal ng Angeles City. Ipinagmalaki niya ang kanyang mga nagawa sa mga nakaraang termino at handang tapusin ang mga proyektong kanyang sinimulan.
Kabilang rin sa mga nanalo si Jhong Hilario, It's Showtime host at dating aktor. Muling nahalal si Jhong bilang konsehal ng unang distrito ng Makati City matapos makakuha ng mahigit one hundred twenty-one thousand boto. Sa kanyang social media post, ipinaabot niya ang pasasalamat sa mga taga-suporta at nangakong ipagpapatuloy ang kanyang tapat na serbisyo. Hindi rin nagpahuli si Maricel Morales, dating beauty queen at actress, sa kanyang pagbabalik sa politika bilang konsehal ng Angeles City. Sa kabila ng halos anim na taong pamamahinga mula sa politika, matagumpay siyang muling nahalal at nangangakong pag-iibayuhin pa ang serbisyo sa mga mamamayan. Si Ina Alegre o Jennifer Mindanao Cruz sa tunay na buhay ay nagpatuloy din sa kanyang panunungkulan bilang alkalde ng Pola, Oriental Mindoro. Sa kanyang ikatlong termino, plano niyang dagdagan ang pondo para sa mga ospital at palakasin ang mga programang pangkalikasan. Samantala, bagaman hindi pa opisyal na idinideklara, inaasahang muling makakapasok sa Senado si Lito Lapid. Ang kanyang karera sa politika na umabot na ng tatlong dekada ay patunay ng tiwala ng sambayanan sa kanyang pamumuno. Ang anak naman ni Lito na si Maynard Lapid ay nahalal na konsehal ng Porac, Pampanga. Sa parehong direksyon din nagtungo si Jeric Teng, anak ng dating P B A star na si Alvin Teng na nahalal na konsehal ng Gumaca, Quezon. Sa lungsod ng Parañaque, panalo rin si Joji Marquez, anak nina Alma Moreno at Joey Marquez, bilang konsehal ng unang distrito. At hindi rin nagpahuli si Tuti Caringal, bokal ng ikalawang distrito ng Laguna, na muling nahalal sa pwesto.
Sa kabila ng kanilang pinanggalingang industriya, pinatunayan ng mga personalidad na ito na ang pagsisilbi sa bayan ay hindi limitado sa karaniwang politiko. Sa halip, ipinakita nila na ang puso para sa serbisyo publiko ay pwedeng manggaling sa kahit anong larangan, basta't may tunay na layunin, tiwala ng mamamayan, at determinasyong makapaglingkod. Ano sa tingin ninyo ang dahilan kung bakit marami sa mga dating artista at atleta ang matagumpay na nakakapasok sa mundo ng politika? Sa palagay ninyo, epektibo ba silang mga lingkod bayan? Comment nyo na ang inyong opinion sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.